Mission therapy ko at papunta ako sa Iligan City. Ang ganda-ganda ng view, ang ganda-ganda ng mga dagat. Ng panahon na yun ay tag-ulan. Pero masarap magbiyahe kapag nagmi-mission ka sa buhay. Kaya diretso pa rin ang buhay. Total, nasa Davao na rin ako. Kaya mag-mission therapy tayo.
Hey guys, kamusta po? Andito ako sa Iligan City. Ayan. Dito tayo sa Iligan City, papuntang Linamon Market. Ay, thank you Lord. Nasa Mindanao po tayo. Mag-antay tayo ng bus papuntang Linamon. Layo? Malayo. Saan kaya ang sakayan? Kuya, pwede magtanong, saan po sakayan ng Linamon Market?
Linamon? Linamon diri raman siguro gyapon.
Ha?
Mga nga eh. Mga mi gikan. Pwede raman siguro diri, no?
Yung Kapatagan?
Pwede ra diri. Oo.
Ah, dito saan ang pila?
Papuli na mi Mga
Ha? Dadaan. Ah, saan ang huling pila?
Wala boy.
Kahit saan?
Nga ngaon nangaon mi gikan.
Ah, walang pila. Ah, walang pila.
Kay gutom na sila iloy daw. Tawag ko.
Dito tayo. Tayo-tayo na lang tayo dito. Ayan. Daming tao. Have a nice day po.
Habang nag-aantay ng bus ay nag-selfie muna ako. Pinakain muna ako ni nanay bago ako mag-therapy sa asawa niya na stroke, si Tatay Hamed. Stroke for three years.
Ayan, okay. Papunta sa akin tayong paa. O, punta ka sa akin. Dito yung ulo. Hmm, sige tayo. Galaw-galaw para ano. Yan. Sige lang. Kaya mo yan. O, sige tayo. Para may ilaw ka. Yan. O, suntok yung kamay. Kabilaan. Yan, kabila. Sige, suntok. Yan, very good. Suntok. Yan, galing. O, tapos yung paa, i-bend nyo pataas. Yan, baba. Yan, sige. Yan. Mm. Papunta sa inyo. Push. Yan, galaw. Mga exercises nyo yan tayo ha. Ayan, tatandaan ng exercise ha. Masaya ba habang nag-e-exercise? <laughs> Itaas ang puwet. O, sige, one, two, yan, very good. Three, yan, four, Five. Kailangan na itataas ang puwet para po yung spine nyo mag-adjust.
Hmm.
Ayan. Okay. Okay. Punta yung ulo dito, tay. Oh. Sige. Galaw-galaw ka lang. Mm, ang paa mo papunta doon sa dulo. Yan. Okay. Sige pa. Papunta pa sa akin, tay. Mm. Kasi yung, yung katulad ng warm, warm work, yung likod natin, nagkakaroon niya ng pag-stretching.
Hmm.
Kaya pinapapunta kita yung ulo mo rito. Sige tay, punta yung ulo dito. Yan. Yan. Papunta doon yung paa. Yan. Very good. E di nakakaikot-ikot ka na sa higaan mo. O di ba?
Hmm.
Hindi mabigat ang balakang.
Hindi.
Okay lang ang kamay at saka paa.
Hmm.
O sige. Okay. Ano pangalan mo, tay?
Ahmad, pero pag ang, ang nickname ko.
Ah, okay. Three years stroke, no? O, gagaling ka rin, tay.
After therapy ni Tatay Hamad ay pinalakad ko siya na hawak-hawak ang tungkod. First time niya maglakad noon na may tungkod. Dati inaalalayan pa siya ng kanyang asawa pagka naglalakad. Pero ngayon, siya ay naglalakad ng mag-isa at mag-isa nang umaalalay sa sarili niya.
Dahan-dahan. Hmm, yan.
Ang galing-galing na improvement ni Tatay dahil two years siyang stroke nung mahawakan ko siya.
Para masanay kayo maglakad sa tungkod.
At isang taon kami bago nagkita uli.
Yan.
At doon nagpunta ako sa Linamon, Iligan City. Pero Lanao del Norte pala iyon. Nagulat ako nung nakaupo siyang mag-isa. Akala ko babagsak siya pero marunong nang umalalay si Tatay habang paupo siya.
Yan. O, pwede ka umupo dyan. Sa upuan mo.
Dahan-dahan siyang umupo at dahan-dahan din siyang kumilos ayon sa balance ng katawan niya. Kaya thank you Tatay sa iyong tiwala at nakarating po ako sa inyong lugar sa bandang Lanao del Norte. God bless you at lagi kayong magpalakas at lagi din po kayo mag-exercise ng paglalakad para bumilis po ang inyong lakad sa araw-araw. At God bless po sa inyong family at sa lahat po ng aking na therapy sa, ng panahon na yon.
Laging ganyan ang exercise nyo, tay, ha. Lalakad. Para masanay kayo balance.
At sana ay kayo ay gumaling. Amen. Thank you.
Wow, galing. <laughs> Ano, tay? Nakalakad-lakad ka na, ikaw lang. Hmm. Pagtatayo ka, aralin nyo yung haka, ang puwersa nyo rito. Yan. Diyan kayo ha, mag-aano ng puwersa. Okay lang ang pakiramdam, tay?
Ay,
After mag-therapy kay Tatay Hamad ay pumunta ako doon sa pamilya niya, mga in-laws. At nag-therapy rin po ako sa buong pamilya doon sa bandang Lanao del Norte. Sila ay nag-selfie, nag-moment-moment kami after po nila. Lahat po iyan ay ginawa ko lamang ng isang araw na i-therapy. Dahil sa may mga problema rin po sila sa kanilang mga katawan at kailangan matulungan. Pagkatapos po nila ay bumalik uli ako at tinerapy ko ang isang stroke.
Ganun.
hanggang basahan lang ang lakad nyo. Okay na ho.
Okay na.
Ganyan ang lakad nyo para kayong nag-i-step block.
Oh, parang gano'n.
Mabigat ang paa.
Mabigat na ito, ito, mabigat.
Hindi mo mai-bend, no?
May ben, may ben na. May ben.
Sige nga, i-bend mo nga.
Oh, ito, ito. Hmm.
Ah, ganyan lang.
Oh, ganyan.
Pero yung likod nyo, nakatuod kayo, no?
Mm-hmm.
Nakabaluktot.
Hindi, may man na.
Nakakaganyan ka. Yung kamay nyo, na-straight yung baba.
Oh. Oh, yan, yan lang. Hindi, hindi, may straight.
Hangga hindi ma-straight.
Hindi, may straight.
Okay. Anong pangalan nyo po?
Danilo Fernando.
Manila. Pero ilang taon na kayo?
seventy-one.
Stroke. Pang ilang stroke tayo?
Oh, hindi na pang lima.
Pang limang stroke.
Marami, marami na, marami na. Apat, lima.
Kailan kayo na-start ng stroke?
Stroke ko two thousand.
two thousand. Sige.
Ako sa two thousand, two thousand three, tapos two thousand seven, eight, ana.
Hmm. Therapy po kayo. Wala kayong operasyon.
Wala, nagte-therapy ko kada Biyernes, yung babae nag-maintain sa akin.
May maintenance kayo?
Meron, akwan, ang high blood, ang high blood, saka yung one, vitamin.
Ano po? Mm-mm. Mm. Straight ang paa mo, no?
Oh,
O, sige po. Start na po tayong therapy. Ako po si Miss Burns.
Miss Ben.
O, Chabe.
Ano ang apelyido niya, ma'am?
O, Chabe po.
O, sabi.
Taga Laguna.
Ako, taga-Tarlac ako, Tarlac.
Tarlac kayo.
Oh, Tarlac.
Tapos dito kayo sa Iligan.
Oh, pero, nasa, nag-asawa kami, Iligan, pero nasa ako Cotabato.
Cotabato. Ah.
Doon ako nag-retire.
Okay. Asawa niyo po siya.
Oo, oh, asawa ko to.
May screw, no?
Ah, mayroon mga apat na screw, dalawang screw dire.
Ah, siya. Sige.
Apat dire.
Operasyon. Okay po.
Para sa.
Start tayo, ha?
After ng therapy niya ay pinag-check ko kung kaya niya nang galawin ang kanyang kamay na stroke at maibalance niya maigalaw pati ang kanyang buong katawan.
Sige pa. Hmm. Padiretso pababa. O, para masanay siya. O, sige, baba. Yan. Hindi na ho siya nakabalingtong, ha? Nakabaluktot. O, sige pa ho. I-ano nyo pa ho pataas. Hmm. Kailangan ho, exercise nyo po everyday, ganyan.
Kaya,
Oho.
Ginanyan lang yan niya, hinawakan niya ganun.
ah, gano'n-gano'n ko naman, oh, kada umaga.
Oho.
Mm, ganyan siya. Hina.
Kailangan ho sarili. Mag-isa.
Oh.
Huwag niyong tutulungan. Yan. O, hanggang sa masanay po. Yan. Masanay niyong kontrolin yung kamay nyo. Yan. Hindi na ho siya nakabaluktot. Galawin niyo po yung paa. I-bend niyo po parehas. Sige. Yan. Yung kabila.
Sige. Huwag nyo ibabaksak ang paa. Yan. Baluktot nyo po yung tuhod. Yan. Yung kabila ho. Baba. Yan. Yung kabila. Mm.
Okay lang.
Kabila. Yan. Okay.
Maglalagay siya mga ano.
Ha?
Wa, magganon siya, mama.
Oo.
Opo, sana makakuha ka na kahit mag-drive ka lang man.
First therapy nyo pa kasi. Tapos, i-bend nyo po yung paa nyo. Itaas nyo yung puwet nyo. Kaya?
Ito, ma'am.
Oo.
Yep, yep. Oh, oh, yep.
I-bend nyo po.
Eh,
Yan.
Pag
eh,
Yan. O, itaas ang puwet.
nag-alis ka,
Yan. Baba. Sige ho.
yung, yung kotse pwede ang toy car
Taas ang puwet.
Kailangan, kailangan.
ibali ilipat doon.
O, yan. Sige. Sige lang ho. Yan. Alam nyo kung bakit kailangan i- i-exercise yan. Para yung spine nyo ho. Magkakaroon. Yan. Sige po.
Pagkatapos ni Tatay Danilo, itinerapi ko naman ang sunod ng kanyang asawa na bagong surgery noon na may mga problema po sa balakang, sa likod, sa shoulder at sa
Ilang years na kayong ganyan? Oh. Last year ang ano operation?
nineteen nakalakad ako ng street.
paglalakad.
Ah, tapos ngayon?
Ngayong twenty-two lang.
Okay.
two thousand twenty-two lang ako nakaganito.
Eh, kamusta naman po yung ano, yung balakang, likod?
May sakit pa rin.
Masakit na masakit. Ano, ganong kasakit?
Yung parang mabigat.
May bit-bit kayo.
Parang may bit-bit ganon. Parang may kinakarga. Pati yung dito sa shoulder ko.
Masakit. Tapos, ang paghinga nyo, okay lang?
Okay lang.
Saan ang screw sa inyo, sa collarbone?
Dito pakita ko sa'yo ang x-ray ko.
O, sige po. Medyo ano na po, yung tuhod nyo, no?
Yung tuhod ko, ito, ito, ito.
Maliit na. Oo. Oho.
Itong magalak, maglock ito. Tapos ito yung sa may, ito sa hips ko maglock.
Naglalak.
Tapos pababa.
Oho, hindi ho maganda yung daloy ng dugo.
Tapos ito dito, yung shoulder ko.
Masakit.
Dalawang shoulder.
September kayo inoperahan?
September twenty twenty-two.
September, October, November, December, January. Four months.
Magpo four months ngayong twenty.
Ang therapy ko po sa inyo ay yung kamay at saka paa lang muna po ha, tsaka head ha.
Paa.
Hindi po muna tayo magta-therapy sa mga maselang bagay, no? Ayusin lang po natin yung daloy ng circulation ng blood flow.
Opo.
Pangalan, Nay?
Demetria Fernando.
Ah, Iligan City.
Linamon, Lanao del Norte.
Ah, Lanao del Norte pala to?
Mm-mm.
Hindi to Iligan?
Hindi, sakop ng Iligan.
Ah, kaya pala. Okay.
Mm, Linamon, Lanao del Norte.
Nasa Lanao del Norte pala ako. <laughs> Oh, sige po.
Beth, akin na yung street.
Start na po tayo therapy. <laughs>
Ang saya-saya na na ni nanay nung siya na ang ite-therapy at kami ay nag-selfie-selfie muna bago kami nag-usap at nagkwentuhan.
Thank you, maraming thank you kay Madam. Kasi isa na kami sa mawalaan ng naramdaman na mabigat sa katawan.
God bless you po.
Ipa, ipahil kami ni Madam.
Opo, sige po.
Ito. Ito yung screw ko sa sa may hips.
Okay, yan ang kanyang screw.
Ito ang sa hips ko.
Okay, bali hindi po muna natin yung gagalawin na yan.
Tapos, ito ang sa may liig ko.
Cervical spine.
Ito. Yan.
Ah, nasa cervix spine pala.
Oo. Oo. Ito yung sa liig ko.
Oho. Ang screw.
Oo. Yan ang result niya. Yan ang ano.
Ang dami niyong screw, no?
Oo.
Papahil po kayo niyan. Six years po yan.
Kaya, kaya hindi, sabi ng doktor, hindi basta-basta na mag-ano ako, magtiis daw talaga ako.
Hindi ho, ano yan. Oh, magtitiis ho kayo sa sakit. <laughs> Sige po. Ayusin lang po natin itong shoulder, kamay at saka paa kasi me medyo hindi na <laughs> maganda yung skin niya.
Oo. Paalang at saka ano. Ito,
Oh, dry na dry na, hindi na dumadalo yung mga <laughs> Oo.
pasalamat na nga ako at ito, naramdaman na. Ito, noon hindi mahawakan yan.
Oo. Mm.
Hindi mahawakan.
Oo.
Ito, hindi mahawakan.
Oo.
Ito, lalo na ito.
Ah, ayusin lang po natin yung mga align, ha?
Mag, mm, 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 mm.
Kasi medyo baksak na at saka medyo mati.
Pagkatapos ng therapy niya ay nag-selfie kami at nag-bloom si nanay.
Parang, parang nagyayamo nila ako magte-therapy.
Pinalakad ko siya ulit para makita ko kung anong pagbabago sa kanyang katawan.
Dapat sabi ko, pag maglakaw ako, nandyan kayo. Tingnan niyo ako ng mali.
Mm.
Papunod sa inyo.
Yan.
Hindi man sila magtanaw.
Kailangan nakabok, ano ka, huwag mong ipagdidikit ang tuhod pag naglalakad.
Tama sila, lagi ro.
Yan. Para ang balakang nyo ho at saka ang likod na didiretso.
May strip. Oh, may strip din.
At saka nagkakaroon ng flexi yung puwet mo, hindi ka nakatuod.
Para oh.
Sige, lakad po. Kasi unti-unti yan tuhod, nag-a-adjust, pati yung katawan.
Mm. Sige lang, ay nagkablaka di maayo na.
Mm.
Ay, maayo na dito.
At saka malayo ang mahahakbang nyo.
Mm.
Aantayin pa po natin ma-improve ang inyong operation bago tayo mag-a-adjust sa bone tail.
Oo. Oh, balik. Balik ito din. Ang kita taas maayo ko.
Medyo matagal pa po yun na ha. Ang ay agapan natin yung tuhod nyo na wag ho siyang mag, magkaroon ng problema.
Oh.
Yung crack. Kaya hanggat kaya mong i-straight yung tuhod nyo sa paglalakad, yan, i-straight nyo.
I-strip ko. Mm.
Pati ang likod.
Sa likod din, anak, anak.
Yan, ganyan, oh.
Oh, ayan, oh.
Yan.
Oh.
Kasi yung, pag maglakad ko kasi ito ang masakit banda, parang na-stainless ito.
Opo. Kasi po, yung buto, opo.
Tapos dito,
Pag naglalakad kayo ngayon, masakit po ba?
meron kunti. Tsaka yung sa may
Pero hin-, mm.
Oh, likod. Sa likod.
likod ko, parang nakakarga.
Oh, kay nilihok man.
Kasi po, yung screw nyo po yan ang nakakarga.
Oh.
Ah, hmm?
Ito tuloy tamlag og belt.
Four months pa po yung surgery nyo, Nay.
Opo.
Kaya medyo hindi pa makapag-adjust si body. Ang inayos po natin ay ang ninyo para po makalakad po kayo ng mahaba.
Hmm? Gusto ko sana yung shoulder ko maayos.
Ano po yan?
Yung shoulder ko kasi.
Kailangan maintain nyo straight ang body, likod.
Oh, kinahanglan pa din. Straight body, maintain jud. May kamuti jud eh, mara maayo.
Oh, taas kembot po or ma- marcha ang is, ang marcha.
Maayo.
Magmamarcha po kayo. Sige.
Oh, ana.
Yan. Marcha. Laging exercise po yan.
Oh, lihok kay na maglihok ang kaugatan dugo.
Naka-straight si likod. Naka-straight po yung ano, yung paa.
Yung therapy, walang,
Mm.
walang turo na ganito.
Sabi nga, sabi dapat mag maglakad yung tinitherapy nyo, bantayan nyo, para makoreksyon nyo kung anong mali.
Mm-hmm. Hindi kagayang ganito na
Oh.
Kung nara, hindi na.
ganito ang gawain.
Titingnan jud ba? Titingnan jud. Sa kasi ko nila.
Itong nag-therapy, pag human, exercise ng one to ten, pagkatapos, tapos na.
Wa.
One, two.
Ana.
Kasi po ang therapy ko na, mission therapy, may kasama ng rehab, may kasama ng therapy, may
Oo, hindi.
Mm.
correction, alignment, adjustment, at saka yung flow, circulation of the oxygen and water and blood, kasa, dire-diretso po yun.
Ana.
Kaya medyo matagal lang.
Mm.
Yan. At least yung ganyan lakad nyo, mas maganda kaysa sa lakad na maliit.
Oo, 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 oo.
Mm.
Pag nasanay po kayo ng ganyan lakad na, eh, makakalakad na ho kayo walang walker.
Thank you naman.
Oh.
Yan ang gusto, sabi ng doktor, gusto ko magpunta ka sa akin, hindi na wheelchair.
Kana gyud. Oh. Mm. Straight lang.
Gusto ko nag-walker ka, sabi ko, Dok, hoplot, adok nga, maglakad ako na wala na akong bitbit.
Mm.
Pangako ko,
Kana gyud wala na
Makakalakad ka pa, Nay.
oo.
walker, kanang wala na walker.
Kanang wala na ko'y walker, di ko naga wheelchair, maglakaw ko, Dok.
Oh. Mm. Oh. Oh.
Siya, mabigay mo sa akin yan, ha? Opo, Dok.
Pagka hindi ka humawak sa walker, Nay, makakapag-marcha ka ng paa, makaka- matataas mo.
Pwede.
Sige, huwag kang hahawak.
Ah, kaya Oh.
Oh, kaya naman pala eh. Eh di maglakad kang walang walker.
Let's let's try to see.
Alalay ka, alalay.
Alalay, Nay, ha? Oh.
Let's try to see.
Mm.
Oh, sanayin nyo hong ganyan.
Mm.
Ano
Oh, buka ka lang.
Military kita Oh.
Yan, oh. Huwag niyong hahawakan ng paa nyo pag naglalakad kayo.
Oh, oh.
Masakit kasi.
Kahit masakit, huwag niyong hahawakan.
Oh, agwantahon. Agwantahon.
Kasi mag-i-imbalance kayo.
Hmm.
Nakakalakad ka naman pala kahit walang walker.
Kung masakit lang.
<laughs> Okay lang ho yan. Kasi po, ayan po yung connected po sa screw.
Oh, mao
Mm.
Medyo ano pa yung screw surgery nyo, medyo ano pa.
Yung para bang
Hindi pa yan ay
Oo, hindi pa siya masyado intact.
Pero nagbasa ang lapalapa ko.
Aha, bumaba po ang mga water at lamig nyo.
Oh?
Ayan ang pawis nyo, Nay, na sobrang lamig.
yung aking madam, bumagita, bumigat ang pako, tapos mainit ang baba.
Galing ah. Oho, nagsisirculate po.
Nakabihis na si Tatay Danilo, yung asawa ni Nanay, para i-check ko kung ang kanyang paglalakad ay kung
Ibeben nyo po yung tuhod nyo, Tay. Tapos,
Ibita dan.
may pagbabago na nararamdaman.
idiretso mo yung kamay mo sa side. Yan. Lagi mong ilalagay ang side. Tapos, ang likod nyo, ididiretso nyo po. Huwag nakatuod.
Event mo dan.
Yan.
Ang daming trapo.
Oo, nakakasagabal po yung trapo.
Pakupti to si kuan nag-Parkinson di ay to.
Alalay lang po sa paglalakad.
Mana yung gusto ko na kan.
Ibukaka nyo yung kabilang paa, yung itong paa, ipupunta nyo sa kabilang side. Yan.
Ana ba?
Tapos yung kabila, ipupunta nyo sa kabilang side. Yan. Yan. Mm. Sige lang ho. Mas maganda na ho yung lakad nyo.
Kisa biya pud to'y nagtudlo nimo ana dan no? Di ba nay nagtudlo nimo pud ana?
Na.
Mm. Mm. Meron pa pong aayusin sa inyo. Marami pa tayo ha. First therapy pa lang yan tayo ha.
Si akin gani naglingkod-lingkod na, nagtungkod na.
Pero mas mabilis kang maglakad ngayon.
Mas mabilis ma'am, tingnan mo madam ha. Ada. Ang isa ko kasi ganito lakad. Ano pa na?
Oh. Dati kasi ang lakad niya, mas mamaya makikita niyo yung, yung ano niya.
Pas pasok. Tama.
Hmm.
After therapy nila nanay at ni tatay ay nag-selfie-selfie moment muna kami at ang mga neighbor nila na nagpa-therapy nung araw na yon. Marami pong salamat sa inyong pagtitiwala at sa inyong, ah, pagtanggap sa akin. Ako'y nagpapasalamat sa lahat at naway kayo'y bigyan ni Lord na malakas na katawan at ingatan sa lahat ng bagay at sa lahat ng inyong mga gagawin. Naway pagkalooban po kayo at ang inyong mga dalangin na matupad sa buhay sa araw-araw. Tulungan nawa tayo ni Lord na palagi tayong palakasin sa ating mga katawan, pagpalain, gabayan at tulungan sa lahat ng ating mga dalangin, sa ating mga gagawin, sa ating mga pamilya. At naway ingatan po kayo at proteksyonan ng ating mahal na Panginoong Allah. Tanging siya lamang po ang makapangyarihan sa lahat. God bless you. Thank you for watching.